Patay ang labing isang katao na pawang pasahero ng pick-up truck matapos masalpok ng pampasaherong bus kaninang madaling araw sa Barangay Ayaga, Abulug, Cagayan. Ayon kay Police Major Antonio Palatao, Chief of Police ng P N P Abulug, tinatahak ng bus na minamaneho ni J. Jet Andrada, trenta anyos at residente ng Logak, Lalo, Cagayan ang south direction, partikular na sa intersection ng Junction Ayaga nang bigla umanong sumulpot sa main highway ang pick-up truck. Dahil sa lakas ng salpukan, tumilapon ang pick-up sa layong dalawampung metro bago tuluyang sumalpok sa isang tindahan habang ang bus naman ay bumangga sa pader ng isang car center. Nagawa pang maisugod sa pagamutan ang labing isang sakay ng pick-up, ngunit sa kasamaang palad ay idineklarang dead on arrival ang mga ito. Nakaligtas naman ang driver ng pick-up truck na si Nestor Mangupag at ang isa pang dalagitang lula nito. Samantala, ang driver naman ng bus ay nabalian umano ng paa at nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan maging ang konduktor nito. Kasama mo sa ninety-eight point five I F M Cauayan, Radyoman Xyra Cuntapay, Tatak R M N.